Ito, sabi ni Idol, napakagandang set by Scientist W4knu. Aba, naging scientist pa tayo bigla, pare. Walang iya ka naman. No? Ayan, paro, pangkalawakan ng seta natin dyan. At credits nga pala sa Luo Yi dito, guys. Napakahusay ng Luo Yi dito, par. Napakahusay po tumimpla ng skill nito ni Idol. Kung sino ka man, par, shoutout sa'yo, boy. No, ito pa, pare, ha, papakita ko sa inyo. 1, natatakan, pare. 2, pang, gaging galing magtimpla, par. Mahusay to. Ito pa, pare, ha, tingnan mo, sabog sa kanya to. Ayan, par, oh, pang. Ito, babacuumin niyo yung tatlo. Pang, nakita niyo yung pre, sabay petrify ng YC. Gagaling ng kasama ko sa random. Yun, may nangyayari na talaga, Moonton. Buti iniba mo yung matchmaking kahit papano. Matitino kakampi. Tignan mo, pare, kung paano magtimpla ng skill yung Luo Yi. So ngayon, titignan natin kung paano niya ginagawa yung pre. Okay pare, ito na. Swap na natin tong 1-1. Tapos second pick namin, Alucard. Tapos magcha-chang isa na siya, pre. Buti nag-Luo Yi siya. Ito na, pagtatank na natin si Idol, pre. Magkupra na tayo. Tapos YC, itong dalawa na to. Palo, no? Palo rin po mga kalaban namin dito, guys. Ha? Hindi rin basta-basta. Nakita nyo naman ang picking, pare. Napakaganda na po ng matchmaking ngayon. Kahit papano, hindi na sobrang lala. Hindi tulad ng dati, lala talaga. So ito sa early, guys. Na early yan siya, pre. Kita mo naman kung paano tumimpla ng skill. Ang mali ko lang dyan, tol, medyo na late ako ng dating kaya nabigyan siya. Pero bawi kami mamaya. Okay, pwesto ngayon tayo dito sa gold lane, pre. Papatabain pa rin natin yung gold lane. Priority pa rin natin to. Sabay Alucard paro. Ayun, nakapag-flicker. May rotation siya, pare. Nakita mo? Bumaback up siya, par. O edi hindi sayang ngayon yung dalaw namin doon. Nakuha niya yung kill. So ito, pepwesto kami dito kaso napok siya ng Kadita. Nakita ko yung Kadita kaya tatalo na natin yan, pre. O sige, timplahan mo, par. Ayun o, Jin Bilog. Pang, muntik na siya dun, pre. Ang husay dun eh, no? Marunong din. May mindset si Idol. Nag-flicker siya para hindi siya maultihan nung Kadita. Ayan, par, tumipi siya sa red buff. Mag-aabang sana siya dun. Kaso nandun yung Terizla. Patay siya dyan. Patay din yata ako dito, par. Pero mahusay sana yung gagawin niya, par, ha? Magkaka-red buff yung core ng kalaban. Aabangan niya sana dun. Kaso nandun yung Terizla. At ngayon, mabibigyan ako dito. Patay rin sa atin to, par. Naka-absorb yun, guys. Kaya hindi ko mayayakap. Kaya goods lang. Nabigyan din ng tower. So eto, medyo nabubuli yung ano natin, pare, ha, yung Alucard natin doon. Okay, back to business tayo, pare. Siyempre pagkatangka, gold lane ang aalagaan mo, par. O eto, kita mo. Ali siya ng pinasok, pare. Apat pala tayo doon. Paano siya makakawala? So eto, gold lane na ng gold lane, par. O eto, pare, tingin sa akin, oh, may flicker yata to eh. Pero goods lang, mabibigyan ng 1-1 yan. Sige, habol lang, pre. Ako tinatangkin ng tower. Patay sa kanya, nakaangat. O eto pa, pare, oh. Pasasayain mo lang marksman mo, pare, di ba? Yun lang ang sekreto sa solo RG. Pag nagtangka, di ba, priority, gold lane, patabain mo. Ito si paring Louie nag-i-invade, pre. Sasamahan natin yan. Ayan, magpe-first kill na tayo dyan, par. Ayan, nakita niya. Tatapon ng first kill yan, par. Ayan, oh, kita mo, pre. Mahusay talaga mag-Louie ito si Idol. Hindi basta-basta, hindi pindot gaming, par. Ayun, sabog sa kanya. Ayun lang, sabog din tayo sa Kadita, par. Sige, ako na lang, pre. Baka na.
Baka napatay na ako rito, okay lang yan. Ano par, di na makakataas sa kadita yan. Ito, yung paring 1-1 natin, sumusubsob doon. Ako po, may Matilda. Pag naikutan ka ng Matilda ngayon guys, at inabot ka ng first kill, magdasal ka na pre. Sobrang kati ng Matilda ngayon. Okay, dito tayo sa turtle. Pare, hindi muna ako multi kasi wala pa kaming taga-burst guys. Lagi kayo titingin sa mapa. Ayan par, papunta na yung Louie tsaka tayo si Set ngayon. Ayan, paring Louie, burst mo pre. Ayan na par, pang, pang, galing talaga ng Louie pare. Kompleto ang sangkap par pag siya tumimpla ng Louie. Kaso nabigyan din siya pre, no? Ito, mag-isa na lang tayo. Mukhang mabibigyan din ng Matilda. Ayaw i-reset yung turtle pre. Naku po, agawan na sa turtle to. Ayan na yung kadeta, binabantayan yung turtle. Yung YC, sakto par. Mahusay ang kasama natin sa random. Swerte tayo ngayon. Swertihan na lang talaga ngayon sa matchmaking pre. Ang totoo niyan par, hindi naman talaga nabago matchmaking eh. Nasa toxic player talaga yan pre. Ah, eto, tignan mo, pang. Ito pagkaganto talaga ang pospor mo, walang problema magtank eh. Ang dali ng ML. Ang player lang talaga kasi nagpapahirap sa ML pare, wala sa matchmaking yan. Ito na yung Matilda, kakasabi ko lang. Pag naliparan ka ng Matilda ngayon par, sa new patch, tas naka pure damage, wala ka na. Sobrang kati ng Matilda ngayon guys. At ito na po, mga kapatid, nagsisugod na ang mga kakampi natin. Ay, pare, sama-sama, ganyan sana ang mga Kakampink inaasahan natin sa solo RG. Ito ang dream team talaga, itong apat na to. Ang sasarap kakampi pare, walang problema, hindi nagtatrash talkan, wala kang maririnig, focus lang par. Diba? Kinapos pa tayo sa boses pre. O eto, nakita ko yung Louie TTP. So ngayon bibigyan na namin tong Kadita pre. Napakadali ng ML pagka ganito ang post mo pare. Nakita nyo kung paano magtimpla ng skill pre. Nakita nyo yun guys? Ayan o pare, tignan mo, patay pa sa kanya. Par, tignan mo naman. Tignan mo par, pang. Walang makalapit pare, binabacuum niya lang ng binabacuum. Ayun, pag inabot ka niyan talaga, sinasabi ko sa'yo. Eto pare, golden sa gold lane, nararamdaman ko pre, walang aawat sa dalawa na yan par ha, walang aawat. Ayun na pare, umawat ka. Ayun, nadamay ka tuloy. Laka pre, ala kang ganda nun. <laughs> Aawat ka pa kasi pare, nadamay ka tuloy. Panoorin natin sa replay ni Tito W4knu. Ayan pare oh.
Kailangan kita ngayon at kailanman.
Lamig ng boses ko par no. Muntik ka na makatulog no. Nonood ka lang ha, makakatulog ka pa. Ito pare oh, patulugin mo na yan parang Louie. Ayan pre, tignan yung pagkakabacuum talaga doon sa tatlo. Ang sexy talaga nung pre. Napaka-smooth din ang pagkakapasok ng YC par no. Petrify sabay first kill. Talagang tugnas ang Paraganize. Ito pa pare oh, pang. Dadalawang skill lang ang binitaw pre, kalahati buhay namatay agad. Di ba pare nabap si Louie? Eh tapos marunong pa yung gumagamit. Talaga nga naman. Ito pa isa pa ro, kailangan kita. <laughs> Sumunod yung ano pare, yung Terizla. Ang ganda ng pagkaka-arrive mo doon par. Apat kami, sinamahan ka ng Terizla tapos iniwan mo. O, ayan, patay ka rin tuloy. So eto, sabi ko sa Louie, tingin Louie. Ayan pre, mahusay talaga yung Louie. Ang sarap talaga ipagtank na ito pare. Nakita mo yan par.
Vacuumin mo. Vacuumin mo, par. Ubos sa'yo. Eh, pare, sakto din yung dating ng YC, par, no? Talagang mahusay din tong YC na to. Malaking credits din sa'yo, par, kung sino ka man. Naswerte lang ako sa random, guys, no? Bihira yung gantong random, pare, legit. Sa random, sa solo RG, guys, bihira ka bibigyan ni Moonton ng ganto kagagaling na kakampi. Pero para sa akin, par, medyo okay naman na yung matchmaking. Kasi lagi ako nagsosolo ngayon, guys. Balik content na ako sa solo. And napapansin ko, medyo okay na, hindi na sobrang lala. Ito, par, tingin lang sa Luo Yi, 1. Okay, natatakan niya, pre, ha. Kita mo, iskilan niya ulit yan, par. Vacuum na yan. Pang, nakita mo, ang sakit, pre. Basag yung buhay ng Martis, pare. Wala, mahusay tong Luo Yi na to ngayon, par. I-check natin kung sino tong Luo Yi na to. Sapatos ka na, paring Luo Yi. Papadala na kita sa LBC.